Nagpapatuloy ang ating pagsusuri sa masalimuot na usapin ng korupsyon sa bansa. Sa bawat pag-ulan, sa bawat pag-apaw ng tubig sa mga lansangan, kasama nitong umaagos ang tanong, bakit sa kabila ng bilyong-bilyong pisong pondo para sa mga proyekto para makontrol ang mga pagbaha, tila paulit-ulit pa rin ang trahedya? Sa bawat ghost project na iniulat, mga proyektong may pondong nailabas ngunit kailanman ay hindi na ipatayo. Kasama rito ang mga nawawalang pag-asa ng mga pamilyang nalulunod sa kahirapan at maging sa kapabayaan. Ito ang kwento ng katiwalian, isang sistemang unti-unting kumakain sa tiwala ng sambayanan, isang siklong paulit-ulit, tahimik, ngunit mapanira, gaya ng tubig na walang humpay sa pag-agos, walang sinisino sa pagwasak. Sa ating pagsusuri ngayon, tatalakayin natin ang mga implikasyon ng korupsyon sa ating lipunan. Ito po si Haydee Bernardo Sampang at ito ang Pagsusuri. Para sa mga balita ukol sa kaliwat kanang mga pagsisiyasat sa mga maanomalyang flood control projects, narito ang report ni Dan Gonzaga.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Naglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa ilang opisyal ng pamahalaan at maging sa mga pribadong kontratista na sangkot sa maanomalyang flood control project. Hiniling ito ni Public Works Secretary Vince Dizon sa DOJ upang matiyak na hindi makatatakas ang mga iniimbestigahan. Ayon kay Justice Secretary Remulla, may tendency ang mga sangkot na tumakas kaya kailangan bantayan agad ang kanilang biyahe palabas ng Pilipinas. Nilinaw naman ng DOJ na ang Immigration Lookout Order ay hindi nagbabawal ng pagbiyahe, pero kapag lumabas na ng bansa ang mga sakop nito, agad na maaalerto ang mga otoridad. Tanging korte lamang anya ang maaaring maglabas ng hold departure order para tuluyang pagbawalan ang isang tao na makalabas ng bansa. Dagdag pa ni Justice Secretary Remulla, magbubuo ang NBI ng isang team para tumulong sa investigasyon. Habang iginiit naman ni Secretary Dizon na kailangan ng agarang paglalabas ng lookout order para mapanagot ang mga sangkot at hindi maantala ang investigasyon. Kabilang sa mga tinutukoy ni Dizon ang ilang engineers ng DPWH at mga kontratista na nakakuha ng bilyong pisong halaga ng flood control projects. Nagpadala rin ng kahalintulad na hiling ang Senate Blue Ribbon Committee para masakop ang iba pang opisyal na kontratista. Nagbabala naman ang DOJ na mapapanagot ang mga mapapatunayang sangkot sa Ghost Project at substandard na infrastruktura.
Samantala, inamin ng mga opisyal ng PCAB o Philippine Contractors Accreditation Board na sila rin mismo ay kontratista sa mga proyekto ng pamahalaan. Sinabi ni PCAB Chairperson Pericles Dakay sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kamakailan na may kinalaman sila sa licensing at accreditation ng mga government contractors. Ayon kay Engineer Ernie Bagao, owner ng EGB Construction Corporation, kabilang siya sa 15 top contractors na pinaiimbestigahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa flood control projects na nagkakahalaga ng 7.7 billion pesos. Inamin din ni PCAB Director Arthur Escalante na may proyekto sila noong 2022 sa mga flood control projects ng Public Works Department. Lahat anya ng PCAB officials na kabilang sa PCAB system ay nagkaroon din ng construction firm ayon sa Senado. Habang kwinestyon naman ang anyay pagiging quasi-judicial body ng PCAB at hindi nito pag-iimbestiga sa mga maanomalyang proyekto. Sa iba pang balita, kaugnay sa flood control issue, inusisa sa Senado ang may-ari ng Alpha and Omega Construction na kabilang sa 15 kumpanya na pinaiimbestiga ng Pangulo sa flood control projects. Tinanong ni Senator Jinggoy Estrada kung sino ang contact ni Sara Discaya sa DPWH dahil nakakuha ito ng maraming proyekto sa kanyang 9 na construction companies. Ayon kay Discaya, bago pa mabuo ang National Expenditure Program, isa siya sa unang nakakita ng listahan ng mga proyekto ng pamahalaan. Anya, pwede rin piliin ang mga proyekto na i-apply ng kanilang kumpanya. Habang iginiit din niyang nag-divulge o umalis na siya sa St. Timothy Construction at ibinigay niya ito sa ibang tao. Sinabi naman ni Discaya na mahigit sa 40 ang kanilang proyekto sa DPWH mula noong taong 2016 nang simulan nila ang flood control projects. Habang noong 2012, nanalo ang kumpanya nila ng isa sa 491 na bidding para sa DPWH project. Anya, sinabay-sabay nila ang mga proyekto dahil marami silang empleyado at kaya nilang pamahalaanan ang naturang workload. Habang natanong din siya sa dami ng sasakyan ng kanilang pamilya. Magugunita na sa isang video, sinabi niyang nasa 40 ang kanilang sasakyan, 20 rito ang ginagamit niya at pawang mga luxury cars. Kaugnay niyan, umapila naman ang abogado na mag-asawang Discaya na huwag nang idamay ang kanilang mga anak sa kritisismo. Ito ay matapos mag-viral ang issue ng Nepo Babies at mga sinasabing pagkakasangkot ng kanilang pamilya sa naturang kontrobersya. Ayon kay Attorney Cornelio Samaniego III, huwag na sanang idamay ang mga anak ng mga sangkot sa flood control issue sa kontrobersya. Habang nagpaalala rin siya sa publiko na maging responsable sa pagbibigay ng komento.
Nagbabala ang ilang senador sa may-ari ng Wawao Builders na nauugnay sa Ghost Flood Control Project sa Bulacan sa hindi nito pagsagot sa mga katanungan ng mga senador. Ayon kay Senator Jinggoy Estrada at Senator Rodante Marcoleta, maaaring mapatawan ng cite in contempt si Mark Arevalo sa hindi nito pagsagot. Makailang beses anyang tumanggi ang naturang general manager sa pagsagot sa mga tanong ng mga senador, habang pinayuhan naman siya ng kanyang abogado na mag-invoke ng kanyang karapatan laban sa self-incrimination. Sa huli, umamin si Arevalo na may mga flood control projects sila sa Bulacan, Quezon City at San Juan City. Ayon naman kay Senator Estrada, nakapagtataka na may 42 projects ang Wawao Builder sa Bulacan at iba pang lugar na halos pare-parehong halaga na 77 at 72 million pesos. At para sa programang Pagsusuri, ito po si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa FEBC Radyo TV.
Ikaw ay nakikinig at nanonood sa programang Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng iyong FEBC Radio TV. Napapakinggan din tayo sa mga piling FEBC stations sa buong Pilipinas at napapanood sa GCTV, sa Channel 185, sa Cignal TV. Maaari mo ring i-follow ang mga himpilan ng FEBC Philippines kung saan mo napapanood ngayon ang Pagsusuri. Sa likod ng bawat pondo para sa proyektong pambayan, sa bawat milyong inilaan para sa mga flood control systems, drainage at mga dike, naroon dapat ang katiyakang ligtas ang taong bayan mula sa sakuna. Ngunit sa halip na proteksyon, ang marami sa ating mga kababayan ay paulit-ulit na lumulubog, hindi lamang sa baha, kundi sa kawalang katarungan. Hindi na ito simpleng issue ng inefficiency. Ito ay sintomas ng mas malalim na karamdaman sa ating bayan, ang sistematikong korupsyon. Para sa ating pagsusuri ngayong araw, ating tunghayan ang panayam ni Bishop Reuben Abante kay political analyst Dennis Coronacion.
Okay, at napakaganda pagkakataon po na muli ay sumasa inyo ang programa Pagsusuri. At dyan lang po kayo at susuriin natin itong mainit na mainit na mga usapin sa mga araw na ito. Eh, ito po ang pag-uusapan natin, ang implikasyon ng korupsyon na ating <laughs> naririnig na nangyayari sa ating mga ahensya ng gobyerno. Ano ba talaga ang effect nito sa ating lipunan? At para suriin po ang topic na ito, kasama po natin ang isang political analyst, isang professor, no? Si Professor Dennis Coronacion. Magandang araw sa iyo, Professor Dennis.
Magandang araw po, Pastor. Magandang araw rin sa inyong mga taga-subaybay.
Oo. Alam mo eh, medyo matinding topic ito, no? Okay, at palagay ko na papanahon upang ang ating mga kaagapay at sumusubaybay sa pagsusuri ay magkaroon ng tamang pagtanggap o tamang reaksyon sa mga bagay na ito. Kasi alam mo, ang nangyayari eh, nakakapusok ng kalooban. <laughs> Di ba? So, Dennis na lang ang tawag ko sa iyo. Bata ka pa naman eh.
Yes po, Bishop. <laughs>
Dennis, ikaw eh isang political analyst ka. No? Ang unang tanong ko eh, bakit ganito ang nangyayari sa ating mga ahensya ng gobyerno? Eh hindi ba nila alam na sila ay kinakailangan dapat na magkaroon ng mataas na kalidad ng paglilingkod?
Well, Bishop, marami pong ano, no, base sa mga maraming pag-aaral, iba-iba ang mga itinuturo mga dahilan kung bakit kumbaga man talamak ang corruption sa ating mga sa iba't ibang ano no, opisina ng ating pamahalaan. Meron pong tinatawag na economic na kung saan tinuturo yung bang mababang sweldo na natatanggap ng ating mga government employees, government officials, dahilan upang sila ay matukso, tumanggap ng mga, gumawa ng mga ganyang klaseng anomalya.
Oh. Eh, teka, teka, tama ba yung dinig ko sa iyo? Mababa pa ang sweldo nila?
Noon po, noon, pero ngayon no, siyempre nagkaroon na ng mga salary standardization law.
Oo.
Talaga naman tumaas ang sweldo ng ating mga ano no, mga government employees.
Okay.
So kung titingnan natin, dapat wala na hong ano no, hindi na sila natutukso na gumawa ng mga corrupt practices dahil nga naitaas na ang kanilang mga sahod. So kaya nga ho, parang ano, hindi na valid yung ganyang klaseng ano no, paliwanag na kulang sa sahod, maliit ang sahod.
Okay.
So ang pwede ho nating tingnan pa ay yung mga ibang mga factors, halimbawa tulad ng ano, cultural, o nasa kumbaga parte na ng kultura ng ating lipunan na kumbaga man ang dahilan eh matatagpuan sa kultura. Halimbawa po yung mga ano natin, ano, yung mga government officials, government employees, pag nilapitan ng mga kamag-anak nila,
Aha. Oo.
oo, di ba? So hingi ng pabor o kaya po kaibigan ng kamag-anak nila ilalapit sa isang government employee o government official.
Oo. Isama mo na yung ka-fraternity.
<laughs> Oo, actually kahit ano hong pinagmumulan ng bonding, ano, yung personal ties, maaari pong ano yan, ano, maka-impluwensya sa desisyon ng isang government official o kaya government employee.
<laughs> Oo.
Dahilan upang gamitin niya ang kanyang kapangyarihan para mabigyan ng pabor yung mga lumalapit sa kanya.
Okay. So, not necessarily na yung tinutukoy eh, yung mga nasa taas, no? Sapagkat ang pinag-uusapan natin, mga empleyado ng mga ahensya. For example, DPWH. Okay? So, sa baba ng secretary, marami namang undersecretary, assistant secretary, mga director. Yung mga sinasabi mong yan ay nagiging laganap na sa baba.
Tama ho, kasi tama kayo dyan, ano, hindi lamang mangilan-ngilang mga matataas opisyal ang ano dito, nakikinabang sa corruption, ano. Kasi meron ho tayong kasabihan na dapat everybody happy. Kung gusto mo makaiwas halimbawa sa mga kaso, dapat lahat makinabang.
Okay.
Kumbaga man, walang magrereklamo, walang dissatisfied, lahat ano. At saka kumbaga man meron hong ano eh, logic behind it. Kung meron mang ano magsusumbong, whistleblower, eh kasabwat din naman siya.
Oo. So, ang tanong ko, ano ang sense na tayo magkaroon ng mga tamang pagpasok, no, sa government service? Okay? Meron tayong mga pamantayan, meron tayong mga examinations, meron tayong pagsusuri ng kanilang karakter at pagkatao. Pagkatapos pag nandun na sila, eh, siyempre ang katuwiran, mababa ang sweldo ko, ganyan. Pero mangyayari at mangyayari. Alam mo minsan, ako yung nagsalita doon sa NCPAG. At ang sabi sa akin, eh, mag-lecture ka po, Bishop, tungkol sa ethics in government. Uy, okay ito, <laughs> sabi kong ganyan. Sa dean, no? Sabi ko, sino ang akin le-lecturean? Ang sagot sa akin, eh, yung mga nanalo po sa election. <laughs> Sabi ko, kung kailan sila nanalo, saka lang sila mag-aaral ng ethics in government. So, ang ibig ko sabihin, eh, anong sense na meron tayong mga examinations, meron tayong mga pamantayan dapat. So, wala na ito, wala na epekto.
Ano po eh, siguro na ang nakikita po nung nag-imbita sa inyo, na kung saan magsasalita kayo doon sa mga nanalo na ng mga public officials, ano, eh baka pwedeng ma-counter o maging deterrent. Yung values ba kung dahil sa inyong pagtuturo, sa inyong lecture, maaantig yung kanilang ano no, yung kanilang puso at saka yung kanilang konsensya through the values that you imparted in your lecture upang hindi sila matukso.
Oo.
Oo, upang hindi matukso. Pero alam nyo, ano eh, minsan no, yung values parang kulang yan. Dapat nare-reinforce pa ng ibang bagay yan. O, tulad ng mga batas, at saka yung kultura rin sa loob ng opisina.
Oo.
Kasi alam nyo, kapag kayo lang halimbawa yung malinis, kayo lang yung straight ng opisina, ang malakas ho ang tendency either matukso ka o kaya i-ostracize ka.
Pero para sa akin, Dennis, ito'y reflective ito ng nakaupo na pagkatapos yung paang challenge niya. Ibig sabihin, yun na ang pinaka-pinanggagalingan niya kung saan siya nanggaling. Eh, di may diferensya ang ating mga institutions of learning, may diferensya ang ating mga pamilya, may diferensya ang ating pinakalipunan, yung foundational ng ating lipunan.
<laughs> Tama ho. Tama kayo dyan kasi dapat nag-uumpisa yan nung bata pa. Nung bata pa yung mga public officials na yan, yung mga government employees. Nung sa pamilya nila, paano ba sila pinalaki? May values ba na in-impart sa kanila? Ganon din ho yung ano, yung simbahan na kinabibilangan nila at saka yung mga educational institutions. Kaya nga po yung mga teachers tinatawag na ano, parang ikalawang magulang. Kasi tutulong silang humubog ng values ng isang bata.
Tama.
At dadalhin nila yan hanggang sila ay tumanda at maging mga government employees at government officials.
Oo. Alam mo, itong pagsusuri natin, tinitingnan ko sa malaking perspektibo ang mga bagay-bagay na ito. Kasi mahirap yung sisihan na lang tayo ng sisihan eh. Ang ating politika naman eh very personality oriented. Ang tanong eh, paano nagkaganito tayo? Paano naging systemic daw ika ang korupsyon? Eh kung ito yung naging systemic na, tingnan natin. Eh parang sa pag-aaral ng psychology yan eh. Eh dinidetermina mo, hindi yung, alam mo minsan ang ginagamot natin yung simptoma, pero <laughs> hindi natin ginagamot yung pinakasakit. Diba? So, para sa akin, bilang bishop, ang pinakasakit nandoon sa ating pinakapundasyon ng ating lipunan. Ito halimbawa, ano ang implikasyon sa mga taong bayan na kanilang nakikita ang mga namumuno sa pamahalaan na korap? Siyempre magagalit sila. Pero yung galit nila, no, ay hindi naman mag-aambag ng kaparaanan ng solusyon. Galit lang. Di ba? Maghahantay na lang ulit ng panibagong Superman o Batman <laughs> na magbibigay ng relief. Parang ganun ba ang aking tingin eh.
At tama ko kayo dyan, ano? Tsaka maidagdag ko lang na bukod sa kawalan ng aksyon ng mga ordinaryong mga mamamayan, mga ordinaryong Pilipino, madalas po nakikinabang rin sila eh kapag ganyan ang sistema natin.
Oh.
Oo, kumbaga man, halimbawa, ayaw pumila. May kinakailangan sa pamahalaan, ano? Tapos tinatamad pumila. So maghahanap na lang ng kakilala. O kaya pwedeng madaling kausap.
Ayun.
O hindi marunong pumila ang mga Pilipino.
<laughs>
<laughs> Mabuti natututo na nga eh, di ba? Oh, pero alam mo, tama yun eh.
Oo,
So, ang isa pa, eh, sino ang magtuturo sa mga bata kung ang kanilang mga magulang eh puro OFW, eh 10% ng ating population eh OFW families. So nawawala na tayo ng gabay, no? Now, alam mo, naniniwala ako, Dennis, eh, itong bagay na nangyayari, dapat magkaroon ng kamalayan ang ating lipunan, no? At magkaroon ng paggising. Eh kung wala tayong solusyon sa kanila na nasa nakapwesto na, ano ang ambag ng maaaring mamamayan? Mag-ingay lang ba? Mag-social media lang ba? Anong gagawin natin? Maghahanap na lang ba tayo ng i-elect na naman natin sa susunod at aasa na lang tayo?
Well, tingin ko po ang isang pwedeng gawin ng ano no mga ordinaryong mamamayan ay simulan yung pagbabago mula sa kanilang sarili. Oo, mahirap po gawin 'to, mahirap magbago actually, Bishop, eh, no?
Mhm.
Lalo lalo pa't may nakaugalian ka na na bisyo o kaya hindi nakabubuting bagay, ano? Pero tingin ko dapat mag-umpisa yan sa ating sarili. Tapos magmula doon siguro kapag dumami na, no, dumami yung mga nagbago, I think makakahawa yun eh. Makakahawa yun at saka tataas yung standards ng ating lipunan.
Okay.
Yun ang gagamitin natin upang suriin yung ating mga nakaupong mga opisyales at saka mga empleyado ng ating pamahalaan. So I think it should start with ourselves.
Mm.
Oo. Ganun rin po yung ano eh, ganun din po actually yung dilemma, yung problema ng ating mga itong mga matataas na opisyal.
Oo.
Kasi sabi nga, wala silang moral ascendancy dahil sila mismo ay may problema rin, may issue rin pagdating sa corruption.
Oo.
Magmula sa presidente hanggang sa pinakamababang empleyado o opisyal ng ating pamahalaan. So, ang tanong, kung lahat sila bulok o kaya may issue sa corruption, eh sino na ang mag-uumpisa ng reforma? Yun ang tanong <laughs> doon eh.
Oo. Alam mo ito, eh, dito sa pagsusuring programang ito, marami na ako na-interview eh. Noong una eh, siyempre, baha. Okay, so natanong ko na sila Architect Palafox, no? Ano ba ang inaambag ninyo?
Mhm.
Oh, nagbigay na raw siya ng maraming disenyo sa gobyerno pero walang nangyayari. You know? Eh ngayon, alam mo, na-appreciate ko na meron mga ilang nasa mga local government, mga mayor, meron silang parang ano ba, Mayors for Good Governance.
Mhm.
Ang sabi ko nga, hindi lang sila dapat down the line ay makapag-organisa tayo.
Yes.
Katulad mo, nasa institution of learning ka. Lahat ng mga nasa institutions of learning, mag-organisa tayo, mag-ambag-ambag tayo. Kami na mga Nasa churches, no? Nasa religious sector. Eh, ba, kailangan mag-ingay din kami. Hindi naman kalaban ng gobyerno, kundi tulungan sapagkat lahat ito eh, we are sinking as one nation.
Yes.
Hindi ba? Yung mga organisasyon ng mga kabataan, dapat yun din. Not to destroy each other, but to lift up. Eh, kanya nga lang minsan eh, kapag nag-oorganisa, eh para gibain yung kalaban nila. Hindi ba?
<laughs>
<laughs> Oo. Eh, kinakailangan lang medyo proactive tayo so that we can lift up each other. Ano palagay mo?
Tama ho yan. Yung inyong call for action ay napapanahon, ano? Kasi tama kayo, ang epekto ng corruption sa ating bansa ay hindi lamang ano no nararamdaman sa ekonomiya. Kasi alam niyo pag ganyan na kalaki yung mga kickback at saka ng atin, ako talaga naman hong nagsasuffer ang ating ekonomiya.
Oh.
Bukod doon, nararamdaman natin ano yung sa immoralidad ng ating mga kababayan. Parang nanonormalize na po yung mga masasamang gawain. Kaya pag naging empleyado sila ng pamahalaan, nadadala nila yun. Yung akala nila ay tama.
Oo.
So tama ho kayo, dapat magkaroon ng isang organized effort. Pero of course, ang goal po ay hindi para maging partisan.
Tama. Well, eh kanya nga lang, eh, Dennis, medyo oras na tayo <laughs> para mag-ano. But thank you. Meron kasunod ang ating pag-uusap. At dagdagan natin ang mga input.
Opo, opo.
Kasi sinusuri natin ang kalalagyan natin. Hindi natin sinusuri lang yung mga nasa gobyerno. Ano ba ang ating kalalagyan? Kasi may implikasyon ng lahat eh. Pero maraming salamat sa iyo, Dennis. Until next time. Okay?
Anytime po, Bishop. Anytime po.
Yes. At yan po ang ating pagsusuri. Huwag kayong aalis. Magpapatuloy po ang ating programa.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Alam niyo po, ang problema ng korupsyon, ang problema ng bribery ay hindi na po bago. It's as old as the Old <laughs> Testament itself. Tignan po ninyo itong sinasabi ng Panginoon sa bansang Israel doon sa Isaiah chapter 1 and verses 19 to 23. And I will read this sa isang paraphrased na rendition. Ang sinasabi po rito ng Panginoon, if you are willing and obedient, you will eat the good of the land. Ibig sabihin eh, mas malalasap po natin ang yaman ng ating lupain at bayan. But if you refuse and rebel, you will be eaten by the sword, for the mouth of the Lord has spoken.
And look at the description here. How the faithful city has become a whore. Once she was filled with justice, righteousness lodged in her, but now murderers. Your silver is no longer pure. Your wine is watered down. Your leaders, observe po natin ito, your leaders are rebels, friends of thieves. They all love bribes and run after gifts. They give no justice to orphans. The widow's complaint doesn't catch their attention. Ito po ang nangyayari sa lipunan noong araw ng bansang Israel. Kung kaya, nagkaroon sila ng sakit sa harap ng Panginoon. Alam niyo po, ganun din ang kalalagyan natin eh. Kaya po ito ay hindi lang po mensahe sa lahat ng nasa pamahalaan po natin. Sapagkat sabi nga, ang pinag-usapan natin, no, namin ni Professor Dennis ay ito ay sakit po ng lipunan. At bago tayo magsisihan, lahat po tayo magkaroon ng ambag kung paano tayo makakukontribute. Kaya ang sinasabi ko po eh tayo kahit mga ordinaryong tao, magsama-sama po tayo at magkapit-bisig po tayo. Hindi lang tayo manalangin, kundi magkaroon tayo ng tamang pagtayo at paglaban sa lahat ng maling gawa na ito. Diyan po tayo magsisimula. Kahit manalangin po tayo sa Panginoon na siya ay magbigay ng pagbabago, ang pagbabago po ay dadako muna sa ating kalooban, lalo na sa presensya ng ating Panginoon. Kaya ang pagtanggap kay Kristo ay gayong kahalaga sa lahat po ng bawat Pilipino upang magkaroon tayo hindi lang po ng moral compass, kundi ng spiritual compass. Pagpalain tayo ng Panginoon.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Sa dulo ng bawat kalsadang hindi natapos, sa bawat dike na gumuho, sa ilalim ng bawat kanal at mga ilog na hindi nalinisan, at sa bawat pondong nawala, nariyan ang tunay na anyo ng korupsyon. Hindi lamang ito usapin ng salapi, kundi ng buhay na naisantabi, ng pangakong binitawan ngunit hindi tinupad, at ng tiwalang unti-unting nilamon ng sistema. Ang Ghost Projects ay hindi multo sa papel lamang, isa itong paalala na may mga nawawalang boses, may mga nawawalang pondo at may mga nawawalang pananagutan. Habang patuloy ang baha sa lansangan, patuloy ring bumabaha ang galit, mga tanong at ang paghahanap ng katarungan mula sa taong bayan.
Ang hamon, hanggang kailan tayo magtitiis? Hanggang kailan tayo mananahimik? At kailan natin muling mababawi ang sistemang dapat ay nagsisilbi sa tao at hindi sa iilang kapangyarihan? Sa pangalan nina Bishop Reuben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong team, ito po si Haydee Bernardo Sampang. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng FEBC Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.